Char! Hello mga KabaBryan, this is Bryan and you are watching again my vlog. And for our today's episode, today is September eleventh, twenty twenty-five at four forty-seven na po ng hapon. Yes, dito sa Croatia. So as you can notice naman, wala parang mala podcast sa ating peg for today. Yes, ayan. So kauwi ko lang from work, kakakain ko lang. Actually, maulan kanina. But ngayon ay tumirik bigla ang araw and I decided na makapagawa ulit ng isang content para sa mga aspirants natin, mga kabayan sa Pilipinas man o nasa Middle East na gustong makapagtrabaho o makalipat dito sa Croatia. So that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach twelve thousand subscribers. Yes, we're almost twelve K guys. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pangapatuloy na sumusuporta at sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa ating mga videos, sa ating channel, sa mga sumusuporta sa mga platforms natin. Maraming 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 salamat po. Okay, so ang ating topic for today guys ay pag-uusapan natin yung mga tips o yung mga dapat ninyong gawin kung kayo ay magtatrabaho sa Croatia bilang isang seasonal workers. Yes, I've been there before. Dalawang season ako nag-seasonal dito guys. Magkaibang trabaho yon. Assistant waiter and assistant cook. So dalawang seasons ako naging seasonal worker bago ako makapunta sa yearly job. So itong yearly job ko ay pang dalawang season ko na rin. So nakakaapat na season na ako dito sa Croatia. So I'll be telling you something based sa experience ko. Yes, again, sabi ko nga, hindi po ako kabihasa. But what I'll be sharing with you guys ay base sa mga karanasan ko since nakapagtrabaho rin ako dito sa Croatia ng seasonal. Okay? And also, I'll be sharing with you pala guys before tayo mag-proceed sa ating uh, main content for today. Ayan, alam ko na ito na naman, magbe-ber month na naman, mag-off season na naman. Ang dami na namang mag-o-open ng mga opportunities sa Pilipinas man o sa Middle East para sa mga kabayan natin na gusto makapagtrabaho sa Croatia. So, uh, iisa-isahin natin ang mga opportunities na pwede nyo ma-encounter, pwede nyo applyan, pwede nyo subukan, pwede nyo, uh, pwede kayo makapag-inquire ayan sa mga agencies na to kung kayo ay nangangarap sumugal o nangangarap makapag-Croatia. Okay? Again, disclaimer lang, hindi po ako member ng anumang recruitment. Okay? Baka sabihin ninyo kung, uh, baka sa akin kayo mag-follow up. Okay? Hindi po ako member ng any recruitment agencies. Hindi po ito sponsored. Ah, ah, ayan, wala tayong bayad dito. I'll be sharing with you na alam ko ay legit na pwede po ninyo pag-inquirean papunta dito sa Croatia. So huwag natin patagalin pa. Let's start our vlog.
So
Nakakuha ako ng tatlo positions na pwede niyo applyan para sa mga kabayan po natin na nasa Pilipinas. Ayan, kung kayo po ay nasa Pilipinas at nangangarap makapag-Croatia, well, again, ang pambansa agency ng mga kabayan natin sa Pilipinas, ang Premier Global Recruitment Agencies po ay naghahanap ng mga uh, workers para sa mga following positions. So, iisa-isahin natin yan. Ang unang position na pwede nyo applyan papunta dito sa Croatia ay production worker para sa food industry. thirty applicants or thirty uh, tatao yung kailangan nila. Okay? Ang pangalawa naman ay room attendant or housekeeper, at least with hotel experience. At ang pangatlo ay ang mga store attendants. Aha, ayan, kung kayo ay may experience sa fast food experience at sa supermarket. Malay nyo, ayan, maging magkatrabaho tayo dito. Oo, yan, di ba? So again, nasa screen ninyo, ang Premier Global Recruitment Agency sa Pilipinas po ay naghahanap ng mga Pinoy bound for Croatia para sa mga sumusunod na positions. So, uh, wala ta, I think wala ata silang walk-in. You have to register doon sa, I'll be putting sa description guys, yung link ng page nila. Mag-browse kayo doon and then alam ko kasi mag-register kayo kasi wala nga ata silang walk-in. Okay, sa dinami-dami, haba-haba talaga ng pila. And less hassle na rin talaga to guys para at least, diba, hindi kayo mapipila ng mahaba or uh, di kayo mahahagar, di ba, sa pag-a-apply. But okay, piece of advice lang. Okay, since wala tayong walk-in, habaan nyo pa lang ang pasensya. Diyan pa lang sa pag-a-apply guys, habaan ninyo yung pasensya ninyo. Okay, always remember, hindi lang isa, hindi lang lima, hindi lang sampung aplikante. For sure na daan-daang mga aplikante ang magsasubmit ng application para sa mga positions na to. Okay, just be patient and ipagdasal natin na matawagan kayo. Okay, now let's go. Ay, sorry yung camera ko. Gusto ko yung peg ko. Ang lakas maka-podcast talaga, di ba? <laughs> So, ay, naka-cha. Ayan. Ang ganda-ganda ko na, cha. <laughs> Ayan. Okay, labas naman tayo ng Pilipinas. Ayan, i-share ko sa inyo ang mga opportunities na pwede po ninyong ma-applyan bound for Croatia kung kayo ay nasa Middle East. Yes, I know naman, alam ko namang karamihan sa inyo ay lagi ito naririnig sa mga lives, mga vlogs ko. Yes, okay, ang Worldwide Connections. Yes, ang Worldwide Connections guys ay magkakaroon po ng job fair. Yes, mga opportunities bound for Croatia and open po sa mga Filipino applicants natin. Meron silang mga a la carte cook, cook, kitchen helper, waiter, ayan, a la carte waiter, assistant waiter, pastry chef, and bartender. Ayan, itong job fair to guys ay gaganapin sa September nineteen to twenty, twenty twenty-five sa Bahrain. Ayan.
To be announced pa yung venue. So, matagal-tagal pa naman. Check nyo again, I'll be putting sa aking description box ang page ng Worldwide Connection so you can inquire to them, lalo na sa mga kabayan na natin na nasa Bahrain. Next natin. Ayan. So, okay. I think this is about, this is uh, for Bahrain pa lang to. Yes. And kung kayo ay, let's say for example, wala kayo sa Bahrain, kayo ay nasa Qatar, Dubai, Abu Dhabi, and Kuwait. Ayan, may mga offices ang Worldwide Connections dyan. Again, guys, ha, okay. I know, uh, kaya kung lagi kong sinasabi na ang hirap mag-recommend. Kasi nga, iba-iba kasi tayo ng level of patience. Eh. Okay, again, wala pong pumipilit sa inyo na mag-apply. Number one, walang pumipilit sa inyo na magbayad ng malaki. Okay, disclaimer lang again, hindi po ako member ng any recruitment. But ito yung mga kadalasan ko kasi nababasa, mga complaints ng mga aplikante. Ang mahal-mahal ng placement fee. Again, hindi po kayo pinipilit mag-apply. Lagi ko rin sinasabi, kung kayo ay nasa Middle East and you already have stable income, okay, may malaking sahod na kayo, nakatanggap kayo, nakakita kayo ng seasonal offer dito sa Croatia. Again, lagi ko pong pinag-iisipan na pag-isipan po ninyo ng mabuti. Wala pong pumipilit sa inyo na mag-apply. Ang sa akin lang, be, uh, please be wise kasi uh, iba-iba kasi tayo ng experience, guys. Iba-iba yung tayo ng hugot. Iba-iba tayo ng pangangailangan. Sa case ko kasi is everything is better nung na-Croatia ako. Nakakapagod lang talaga. <laughs> Sa sahod, sa work and life balance, let's say, ah, kahit napaka-busy ko, pero kung pag-uusapan naman natin yung work and life balance, mas meron ako nun dito sa Croatia. Number three, yung sa opportunities, di ba? And number four, sa mga benefits. Yes, okay, disclaimer lang, walang pumipilit sa inyo. I'll be putting the description, uh, sa description yung mga links ng mga agencies na nabanggit ko. Okay, hindi po ito sponsored. Okay, yan. <laughs> So, I hope nagkaroon kayo ng idea. Ayan, mga opportunities na pwede po ninyong subukan papunta rito sa Croatia. And now, we will proceed sa ating main topic for today. Ang mga, mga pwede ko po maipayo, mga tips na pwede ko sa inyo maibigay kung kayo po ay first season dito sa Croatia and nag-work kayo as a seasonal worker. Ano yung mga dapat ninyong gawin kung patapos na po ang season? Remember guys, bare months na, bare month na, September na. October usually ang tapos ng season dito sa Croatia. After na mga seasonal workers, okay, after October, ayan, dyan na tayo talagang masusubok ang pasensya, masusubok ang ating uh, katalinuhan, masusubok ang lahat-lahat sa atin kung kayo ay, let's say, mas maano talaga to, mas challenging to sa mga direct hire din.
kumpara sa mga may agencies. Kasi syempre, as somehow, yung, yung mga under agencies ay may mga support pa rin sila makukuha from their agencies after ng season. Pero kung kayo po ay direct hire, let's say for example, from the Middle East to Croatia, direct hire kayo, ayan. I hope na magkaroon kayo ng idea ito sa mga advices na ibibigay ko. Number one tip ko na pwede ko pong maibigay, i-check nyo po, lagi nyo i-check yung kontrata at yung T R C. Baka kayo mamaya, if after yung seasonal job ninyo, pagkalagala pa kayo, expired na pala ang T R Cs ninyo. Okay, may mga nag-message po sa akin, Sir Bry, okay lang po ba na, mag, na lumabas ng Croatia after ng season? Pero yung T R C ko po kasi ay mag-expire ng October thirty. Ganan-ganan. As I mentioned a while ago, ang tapos ng si alamin ninyo yung duration ng contract ninyo. Kung kayo ay may mga ibang plano after ng Croatia, kung may mga plano kayong lisanin ang Croatia, kung may mga plano kayong mag-travel after ng season, alamin ninyo yung validity ng T R Cs ninyo. Okay? Hindi kayo maaaring makalabas ng Croatia na expired ang inyong I D. Hindi kayo makakapag-travel. Paano po, sir, by, by land? Okay. Random checking dyan. Na-experience ko yan from Dubrovnik to Zagreb. Nagbasa ko. Yes, may mga random checking po tayo. Hindi nyo alam kung saan kayo i-check. Hindi nyo alam kung anong oras. Random checking. So again, please be extra careful. Kung alam po ninyo expired na ang inyong mga T R Cs, alam niyo yung paso na inyong mga agencies. Again, kung kayo ay may mga agencies, makipag-coordinate muna kayo sa agencies at iwasan muna ang palabas-labas kung kayo ay naghihintay ng mga panibagong papel. Okay? Number one tip yan. Number two, ito yung lagi kong sinasabi sa inyo after ng season, mapa-agency man or direct. Kausapin po ninyo ang inyong mga employers. Ayan, syempre, di ba? Mag-i-initiate din tayo na lapit. Lalo na ito, patapos na yung season, di ba? Mag-initiate tayo na kausapin yung mga employers natin kung ano po ba yung mangyayari after ng season sa akin. Ako po ba ay ma-absorb kahit po seasonal job po ang kinukuha ko ngayon or hindi na po ako mare-renew? Kung ako po ba ay balak pa ninyo pabalikin next season, ayan. Huwag kayong mahiya guys na kausapin ang inyong mga employers. It's very normal at responsibilidad din po ninyo na makipag-usap when it comes sa duration sa renewal ninyo sa inyong trabaho ngayong season. Okay, huwag kayong mahihiya. Open na open na mga employers sa mga ganyang usapin at kung ano man yung maging decision ninyo, both parties, renewal man o hindi, di ba? Ayan, at least alaman ninyo kung ano yung mga dapat ninyong gawin bago matapos ang season. Number three, ito, ayan, ako, ito maraming nakaka-relate dito. Alam ko sa inyo ay may mga seasonal workers tayo na ang validity, ang validity ng T R Cs ay one year.
So, meron ka pang extra months makapag-travel. Oo, ganyan. But always remember guys, ayan, kung kayo ay hindi kayo mare-renew ng inyong seasonal employer, ayan, usually, ang tapos ng contract ninyo sa inyong accommodation ay right after matapos ang inyong contract sa employer. Okay, kung kayo ay seasonal worker, after ng season, aalis na kayo sa accommodation. Now, number three tip ko sa inyo, pag-ipunan, maghanda ng finances. Okay? Kung kayo sa tingin ninyo ay naghahanap pa kayo ng another job after ng season, iwasan muna mga pa-travel-travel, i-prioritize muna ninyo ang inyong paghihintay ng inyong renewal kung kayo ay may mga hinihintay. Nangyari yan sa akin sa um, second season ko, naghihintay ako ng working permit dito sa supermarket. Yes. Talagang nagrenta talaga ako ng own apartment yun. Sagot ko talaga yun. Tapos habang naghihintay ako ng aking working permit, pagkalabas ng working permit ko, ayun, saka na ako lumipat doon sa accommodation ng employer ko dito sa supermarket. Okay? Kung kayo may walang problema sa pera, go, mag-travel kayo kung valid pa ang inyong mga T R Cs. But kung kayo talaga, ay ano yun, we have to be practical guys. Okay? Tiis-tiis lang. Makakahanap kayo ng yearly job. Makakapag-travel din kayo. Okay? But right now, we have to prioritize. Lalo na kung kayo ay seasonal worker, maghihintay, naghihintay pala kayo ng renewal, maghanda kayo ng pera. Okay? Sa apartment, sa mga daily expenses ninyo, sa food, ayan. Di ba nga kung if you uh, watch some of my vlogs year, two years ago, I think yung naghihintay pa ako ng working permit dito sa supermarket, namumulot ako ng bote, di ba? Pangbili ng ulam at bigas. Doon ako nakaraos. Yes. So, nakakamiss din kahit pa paano pamumulot ng bote. <laughs> Actually, gusto ko siyang gawin, pero kasi wala na talaga akong oras, wala na akong time, at saka wala nang malapit dito na machine kung saan ko pwede ilapag-lapag yung mga bote. Oo. Ayan. Number four, ayan, sabi ko nga kanina, di ba, maghanda kayo ng pera. Ayusin ninyo kung ano yung, kung saan kayo mag-i-stay after ng season, kung kayo ay mga wala pang employers, kung kayo ay naghahanap pa ng mga employers, since kayo ay magre-rent on your own. Okay, maghanap kayo ngayon pa lang kung kayo, sa tingin ninyo, alam na ninyo na hindi na kayo ma-absorb ng employers, kung kayo ay direct hired. Yes. Ayan, alamin ninyo kung saan kayo mag-i-stay. And usually naman sa mga under agencies, sa Pilipinas man or sa Philips, sa Middle East, kung kayo ay maghahan-, naghihintay pa ng another job, let's say for example, winter job, usually ang mga agencies niyo rito sa uh, Croatia ay may accommodation. So, agency accommodation, di ba? Pero kung kayo ay direct hired, wala kayong agencies, ayan, paghandaan ninyo ang inyong magiging accommodation. Okay? And next natin guys, alam ko na some of you ay talaga, syempre, ang priority talaga nating mga Pinoy pag pumunta tayo ng Croatia ay makahanap ng yearly job. Let's say, di ba? Although sabihin natin, may mga nagsasabi na mas malaki yung sahod ng seasonal. But May limitation kasi guys, di ba? Merong duration lang. Not unlike, let's say for example, hindi naman sobrang kababaan ng mga sahod ng mga yearly jobs. May mga tendencies na pwede rin mag-increase. At least tuloy-tuloy yung trabaho mo. Lalo sa factory, sa supermarket, may mga restaurants and hotels din, di ba? Ayan, explore other opportunities. Okay? Aga sabi ko nga sa inyo, if you, uh, kung mag, uh, tawag dito, sa dila ko na. Char. If, uh, char. Ayan. Uh, kung kayo ay yung tipo ng taong mahaba yung pasensya, pagkatyaga ninyo, makikita at makikita ninyo yung mga opportunities for you. Okay? Ang sa akin lang talaga, sana talaga, lalo na sa mga seasonal workers dito sa Dubrovnik, sana po talaga ay mak- makahanap kayo ng yearly job sa mga nag-a-apply sa supermarket. Ayan, I hope na matawagan talaga kayo. Okay? So, good luck po sa inyong lahat. Yan, good luck sa ating lahat. Yes, char. And last, ayan, uh, kung kayo ay, let's say for example, hindi kayo na-renew or na-renew kayo, let's say, may mga ganitong instances. Number one is hindi ka na-renew. Number two, you are seasonal worker here sa Croatia, na-renew ka ng inyong employer, but wala kang trabaho ng winter, uuwi ka ng Pilipinas and babalik ka dito after ng winter. So, next year. Okay, alamin ninyo yung mga requirements po bago umuwi ng Pilipinas. Okay? Kung kayo ay galing ng Middle East, nirenew kayo ng inyong employer sa seaside, babalik kayo next season, uwi muna kayo ng Pilipinas, magpa-verify muna kayo ng contract. Okay, meron tayong kakayahang makapagpa-verify ng contract sa ating Polo Embassy, ah, sa ating Philippine Embassy, Polo Embassy yun. <laughs> Philippine Embassy sa Austria. Okay, before kayo umuwi, alamin niyo yung mga requirements bago umuwi at bago makabalik ng Croatia. So, ayun, kung let's say for example kasi, marami rin nag-message sa akin, kasi Sir Bryan, naka, lugi po kasi kung uuwi pa ako ng Pilipinas. Ayan. Ano gusto niyo mangyari guys? Tambay kayo dito, wala kayong income, di ba? Mas mainam po na umuwi tayo ng Pilipinas kasama ang ating mga pamilya. I-enjoy ninyo yung inyong bakasyon, di ba? After a very long tiring season, deserve ninyo magpahinga sa inyong mga mahal sa buhay, sa Pilipinas, sana all, ayan. I-enjoy ninyo. Huwag kayong manghinayang sa mga uh, months na mawawala kayo ng trabaho, di ba? Alam ko na nakapag-ipon-ipon naman tayo at saka hindi naman natin kailangan madaliin, di ba? At as long as nakapagtabi kayo, nakapag-ipon kayo, ready kayo umuwi. Kaya sabi ko nga kanina, maghanda kayo ng pera, di ba? So, i-enjoy nyo lang po yung bakasyon sa atin. Kasi ang dami-dami mga Pinoy din na gusto makauwi, hindi rin makauwi. Parang ako, di ba? <laughs> Ako kasi guys, kaya hindi ako makauwi talaga, wala akong kasiguraduhang bakasyon.
And hin- alam ko talaga, uh, hindi talaga ako kayang bigyan ng amo ko ng one month straight vacation ngayon. Lalo't kulang na kulang talaga kami sa tao. So, para ang mangyayari siguro, uh, one week, one week, one week hanggang sa maubos ko yung mga vacation leaves ko, ganun. So, pero yung one month talaga, kaya sobrang inggit talaga ako sa mga kabayan na kasamahan ko rin sa company, ayan, sa other branch, sa Zagreb, ayan sila, sila Ana, nakakauwi ng Pilipinas, di ba? So, sana all na lang talaga. Ako talaga ay gustong-gusto ko talaga umuwi. Kaso, hindi talaga ako payagan. So, yun, again, sa mga seasonal workers natin, always remember na ang pagiging seasonal worker po natin, lalo kung kayo ay first time, ay stepping stone ninyo para sa napakarami pang opportunities na pwede po ninyo makita, ma-explore dito sa Croatia. Okay? Uh, challenging talaga maging seasonal worker, guys. But kung kayo talaga yung tipo ng taong planado, diba? And kung kayo yung tipo ng taong talagang mabusisi sa lahat ng mga pwedeng mangyari sa inyo after ng season, diba? E mapa-agency man kayo, direct hire, magiging okay ang inyong sitwasyon. You just have to be patient and you just have to be careful lalo na sa finances. Kasi hindi nyo alam yung mga possible na pwede nyo ma-encounter after ng season kung kayo ay walang pang magiging trabaho or waiting sa mga renewal ninyo this coming winter. Okay, so yun lang. I hope nagkaroon kayo ng idea sa ating short vlog for today. And gusto ko itong peg natin na to, guys. So lakas maka-podcast, di ba? And yun, kung kayo ay may mga other suggestions pa or mga tanong, ayan, i-comment nyo lang po sa ating vlog for today at malay nyo, yan ang ating maging next content dito sa ating channel. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi po nag-skip ng ads sa ating mga, sa ating mga videos. Yes. And sa mga papunta na dito sa Croatia, sa mga nag-message sa akin na finally lumabas ng working permit, congratulations sa inyo guys, di ba? I assume na kayo ay yearly dito kasi pa-flight na kayo dito ngayon. Okay, congratulations. Best of luck sa inyong mga magiging trabaho dito sa Croatia. And I hope na tayo po ay makita-kita lahat. Araw mapapunta man tayo Zagreb, Seaside, Dubrovnik, ayan, kung saan man tayo makita. I hope na magkaroon tayo ng bonding together. Yes, okay, so good luck and uh, again, thank you so much po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga platforms. And yun lang talaga, ang dasal ko lang po talaga ay lumabas na, mahanap ninyo yung mga tamang agency sa tamang trabaho para sa inyo kung kayo po ay nangangarap makapag-Croatia. Okay, so that's all for today, guys, and I will see you on my next vlog. Thank you. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.